Uy, ano kaya yun? Start na. Video na yan.
Start na yan.
Oo. Kakatapos na namin magpa-picture.
Oo. Oo. Tapos yung nag-video ng corny.
Bali si Lopez, hindi siya
Uy, anong corny kayo dyan?
Lopez Corny!
nakasmile.
Si Clara, kuhaan mo. Si Clara Senti,
Imo. Bilis si Clara kuha ano. Hey!
Hmm. Ayan. Ang liit ni Wewe.
Malapit na kami mag-graduate.
Hello.
Eto, si Iris!
Hi.
Hi!
Si Iris pinicturean, hindi naman gagraduate.
Wala yan. Reject yan. Reject. Hi, Kay.
Si Clara!
Oh, kaya na.
Ako last. Ako na mag-video. Ako na mag-video.
Hindi, kunyari naglalaro tayo.
O siya, pakita natin yung mga makeup nyo.
Hello. Ito, hindi to ngumiti sa
Ay, wala na.
Yan, manok.
ano, sa picture.
Hindi ngumiti.
Oh, hindi na Baduy.
Pangiti-ngiti dito sa grad pic naman, hindi ngumiti.
Binura ko na eh.
Baduy ko dyan.
Binura ko na yung makeup ko. Wala na.
Ah, ako meron pa.
Wala na daw.
Si Clara ay emo. Gusto niyo makita natin yung mga nagpinipicturean doon? Hindi kita dito eh.
Si Sapsap yun.
Ayun si Emerson na si Eggy. Ayun, ayun.
Si Eggy Nugs pala.
Hindi kita. Ayun. Nasa gitna. Meron na ba sa gitna?
Ay, sila yung pinagsusuot ng ano.
Wala pa eh.
Buksan natin. Para tayo mga ano na ganito na.
Mga, mga chismosa, chismoso.
Sino Magni?
Si Jessica.
Ewan. Haggard na.
Ano yan? Ano yan?
Parang watermelon.
Mama Agnes!
Ay! Tawanan natin si Emerson kapag ano, kapag picture na.
Kita ba? Hindi eh.
Parang yung reflection niya nakikita.
Oo. Ayun. Sino yun? Sige, Eginog. Eginogs! Eginogs!
Ayan, kita pa ni.
Yan, mga chismosa. Bibidyohan ko sarili ko. Pupunta tayo sa C R. Yan. Okay. Bye-bye na. Bye-bye na. Ay, bye-bye na kayo!
Bye-bye! Parang masarap yan.
Bye-bye!
Ano yan, Graham?
<laughs>